Isang basket.
Dami. <laughs> Isang basket. Mga po ang huli nila. Grabe! <laughs> Laki ng sugpo! Oh. Nini, lapit nini.
Wow, lalaki!
Laki. Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Ayan, pagkaraan ng halos ilang linggo. Matagal. <laughs> Ay, umulan din po. Grabe, sobrang lakas po ng ulan kagabi. Hanggang ngayon po ay umuulan. Ayan, thank you Lord. At nadilig po ang ating mga halaman. Pati po yung mga palayan ay natutuyo na. Halos ay bitak-bitak na po ang mga lupa. Ay salamat naman po at umulan na. Yan. At ngayon po ay ako po ay magha-harvest. <laughs> Yeah, magha-harvest. Alam mo sa dadami. Ako po ay mamimitas. Napasangat ang aking... Ako po ay mamimitas ng mga talong. Unang harvest ng mga talong. Parang kailan lang po ay itinanim namin iyon ni Bossing. Napakabilis po ng panahon. Ngayon po ay magha-harvest na tayo. Yan, at nandito na po tayo sa taniman. Yun pong mga sitaw dito ay nilagyan na rin po ni Bossing ng gapangan. At ilang araw na laang po ay sila po ay gagapang na rin. Para pong itong ating ampalaya dito, gumagapang na. Ayan, at ako po yung medyo nalulungkot dahil yung isa namin ditong talong ay parang namatay na po. Ha. Ito po yung dinanas po ng mga aso. Sayang. Talagang ipipitas na po ng talong at po, malalaki na po. Haba na. Hindi na po natin ito patatagalin pa. Pipitasin na po natin. Yan, meron po tayo ditong lagayan. Ito pa po ah. Yan. Pipitasin ko na rin po itong isa ah. Oh, madami pa man ding bunga.
Sayang po han eh.
Oo, ay gawa ng mga aso.
Dito pa po naglalaro.
Nadanas.
<laughs> Lalaki po, mama.
Oo. Yung isa hindi pa at kuwan, parang hanggang pa yun.
Marami pa pong bulaklak han eh.
Mura pa. Oo.
Parang tumataas na rin naman po yung kanilang puno.
Aba, oo. Maigi nga tumaas at nang para hindi nababaluktot yung talong. Kaya yung ibang talong ay baluktot. Ay gawa ng sayad na sa lupa.
Fresh na fresh po pati mama at nag-uulan po hani.
Itong isang puno ay kuwan. Nakay dalawa ang aking mga harvest dito. Parehas ko ng pipitasin. At gagangula ang baluktot. Yung iba ay natatabunan ng kuwan, natatakloban ng dahon.
Oh, dami.
Dami na agad. Siguro po ay sa isang araw ay pipitas ulit tayo dito. Kaya nang talagang sunod-sunod na ang bunga.
Tala. Kailan po baga mama ninyo tinanim iyang puno?
Parang August.
Mabilis lang po palang mamungahan eh.
Oo, ay September laang.
Ay, yung okra po, wala pa.
Wala pa, pero may mga bulaklak na. Maganda ito, mahaba.
Pwede po sa kabila ang bunga na eh.
Kailangan mong hawiin at natatakloban. Pwede na kaya ito, parang maliit pa.
Maliit pa po, wag na muna.
Sa isang araw na kaya. Ito na po lahat yung aking na-harvest na talong.
Isang basket.
Dami. <laughs> Isang basket.
Malalaki po pati.
Oo.
Tsaka mahaba. Taba.
May mga nagko-comment po sa akin na yun daw pong unang dahon ng talong ay gupitin ko daw po, tanggalin. Para daw po mas mamunga pa po itong ating talong. Yan, kaya gugupitin po natin itong mga dahon, itong ibang dahon dito sa baba. Yan. Mamumunga ka ng marami ha. Lipat po tayo dito sa kabila. Si Bossing po ay kumukuha po ng kawayan. Gagamitin po niya ayun.
Sa isang araw po ay marami na naman pitasin na talong. Umpisa na po ito ng pag-harvest. Yan, okay na po yun. Lipat po tayo. Mamumunga kayo ng marami ha. Maraming marami. Para marami kaming i-harvest. Maraming bulaklak. Mabubuo ka ha. Yun pong ibang bulaklak ay hindi nabubuo. Yan, babawasan po natin ng dahon dahil yung ibang sustansya ng talong ay dito napupunta sa dahon. Matataba po yung dahon niya. Matataba. <clears throat> Yan. Si Milot po ay namulot na ng pilaway. Maraming laglag.
Ito lang po yung nakita ko.
Apat.
Si Mama po ay nagugupit ng mga dahon. Bakit mo po Mama ginugupitan?
Yung sustansya ng talong ay napupunta na dito sa dahon. At saka may mga nag-comment na putulan ko raw ng dahon. Yung mga unang dahon. Para daw mas mamunga pa.
Parang matataba nga po yung mga dahong iyan, han eh.
Parang nakakaagaw pa ng sustansya.
Naagaw. Pili nat.
Yan po si Bossing at kumuha ng kawayan.
Baka makagasgasan ha.
Saan mo ba gayan gagamitin?
Papagawa ko ng bakay ko.
Ah. Ay, may babalikan ka pa?
Baka po wala. Anong bakay ko?
Yan, at ito na po lahat yung talong na na-harvest ko. Ito po ay lulutuin ko na. Magtotorta po tayo. Kapag tortang talong po ay inihaw, ay ang gagawin ko po, ilalaga ko na lang po. Hugasan ko lang po at akin na pong isasaklang. Ako po ay nakagaling na rin ng bayan. At ako po ay bumili pa ng mga gagamitin kong sangkap sa pagluluto. Kung ating torta, ay lalagyan ko po ng giniling. Pinakukuluan ko na po yung talong na ating itotorta. Yun pong ating tortang talong ay lalagyan po natin ng giniling. Gigisa po natin siya sa bawang sibuyas. Lalagyan po natin ng kamatis, bell pepper, at saka po paminta at liquid seasoning. Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas.
Po, at inilagay ko na rin itong giniling. Lagay na rin po natin yung bell pepper at saka po yung kamatis. Lagyan natin ng kaunting paminta. Saka po ng kaunting asin. Pwede po kayong magdagdag pa ng mga pampalasa na gusto po ninyo isahog. Yan, at hahaluin lang po natin. Lagyan natin ng kaunting liquid seasoning. Takpan muna po natin.
A few minutes later.
Ayan po, at nagbati na po ako ng itlog. Ito po ay meron na rin pong asin. Babaakin lang natin itong talong. Lagyan lang po natin ng giniling. Ayan po, nagpainit na tayo ng mantika. At isasaklang na po natin itong ating torta. Yan, habang tayo po nagluluto ng ating torta ay nakasaklang na rin po dito yung ating paksiw na bangus. Yan, at nandito na po si Andres! Kadadating lang po si Andres at maraming pasalubong. Wow! Thank you, Andres! Napogi! Ayan po si Janet, busy-busy sa pagpapartida ng mga pasalubong.
Busy. Pinahaisen.
<laughs> Panahaisen daw yung isa.
Tsaka Nerliense.
Narlian ito.
Si White.
Ako nag-abot na ng gamit.
Kadadating lang po nila.
Ito kay Nerlian ito.
Ayan po, at nakahain na po ang ating mga ulam. Ang pinaksiw na bangus at saka po ang tortang talong. Ayan.
Bawat isa agad. At patuloy mo nga po kami ingatan at samahan sa mga gagawin pa po namin sa buong maghapon.
Ito ka lang po.
In Jesus' name, Amen!
Kain na ah.
Yay!
White, ikaw, kain na!
Naka-play na yan, ini.
Oh, naka-play.
Kainan na.
Yeah, bless at kami ni Janet ay bless ang buhay po ninyo. Thank you so much. God bless you more and more.
Masaya si Andres. Gusto mo ng talong, ha? Ayan, yung pang ano niya, yung pang benta. Gusto mo ng talong?
Ay, na, white. Meron ba kanin, oh?
Medyo medyo nantol ng kaunti.
Mainit ang pakiramdam nito at ito hindi pa naliligo. Kaya ni araw-araw pinapaligo. Sa dagat na yun, ay di na ako ba't nata sa iyo to. <laughs> Wala pang pabawas-bawas.
Bayon pa sa isa pang kawan.
Aba si Andres ay oh.
Masaya si Andres, nakipanay until 8.
Oo.
Huwag mo na isa, huwag mo nang pisang-pisangin eh.
May kalaro. Oo, madami.
Ah. Hindi mo pa kinuha yung isa eh. Yan na may sobrang tigi-isa.
Hati tayo dito, Daddy.
Ah, sige.
Kuha ka, hati tayo.
Salamat. Wow, mukhang masarap.
Wala na subo. Si Andres siguro kaya nag-iyak.
Oo, pagka mabagal lang sa ubo ni Janet ay nakakay.
<laughs> Nabibitin.
Nagagalit, oo.
<laughs>
Nabibete.
Ang sarap.
Si Bossing po ay nakasweater at yan ay pagkatapos kumain ay maninima. At yung dalawa daw ni White mamaya ay mamimingwit. Magpapasipsip.
Maninima ng ano?
Ng hipon.
Aba.
Aba.
Walang subo.
Nabibitin sa subo si Andres. Kaya nagmamaktol.
Ah, wala.
Ayan po at kumakain na si Nini. Siya po ay kadadating galing sa school. Siya po ay dito kumakain sa bahay. Pagkasibig sa school, dito na po siya dumidiretso. Hindi ka na kumakain sa labas.
Hindi na. Para po makatipid. Okay.
Nagtitipid po si Nini. Sa bagay, yung nga namang ikakain mo doon, ay umuwi ka na lang ng bahay at oh, libre na kain dito. Makakatipid ka nga naman. Kaya si Nini po ay kahit papaano ay nakakaipon na sa kanyang pang-araw-araw na baon. Kuha ka pa ng torta diyan at marami pa iyan.
Sino pong nagluto?
Abay ako.
Masarap po.
Marami nga ako niluto eh. May giniling iyan kaya ako ano.
Bayan po yung dalawa ni White at saka po si Bossing. Sila po ay naman daw po ng mga huli ni... Ha? May huli kayo?
Dami. Dami huli.
Siya nga! Ayan po si Kim. Dito rin po natulog si Nini. Kumusta ang tulog, Nini?
Masarap po.
<laughs> Oo nga.
Malamig.
At saka grabe, hani, kalakas ng ulan kagabi.
Opo.
Para si Nini po ay namamaluktot ay. <laughs> Mamaluktot. May kumot naman po. Kaya lang talagang grabe ang lamig. Ayan na po yung dalawa. Ano kaya may huli sila? Marami daw huli. Baka maraming layak. Ano yung huli? Abay, maraming ngohon eh.
Oo.
Aba! Ay, ganda ng huli.
Daming huli.
Pansigang na. Ay, may pansigang na. White, dandahan ha. At baka kay maano yung iyong cellphone.
Viral.
Mag-viral ka. Ay.
Ayan mo.
Yang tayo ngayon mamaya. Uha po ang huli nila. Grabe! <laughs> Laki ng sugpo! Oh. Laki, mas malaki ito sa nahuli namin.
Abo, malalaki nga.
Aba, ay may kuwan. May malaking saray niya. Grabe po, kalaki ng huli nilang sugpo. Aba, oo. Malaki pa sa kuwan. Tapos ay ito ah, oo, gapalad.
Oo, ito pa.
Yesap-sap, ito yung mahal ang kilo na ito. Iya, dapat ako'y sumama. <laughs> Grabe. Hindi kaya ito maglundagan. Yung tanghuli namin ng kuya, naglundagan na.
Ay, hindi. Kay karamihay kagabi pa. Eh, sabi ni Kuya Emilio yung iba'y patay na.
Aba.
Pero mayroon pa naman buhay. Eh, pero karamihay, ano, na hinang-hinana.
Gawa ng kagabi pa.
Kaya nga sabi, ay, hampok na, oo.
Hampok na. Ay, may nakawalang kasag.
Ay! <laughs>
Tagka na natin. Oh, grabe. Ganda.
Dalawa sila, ano yan.
Oo. Gapalad. Ang laki. Mandindi yan.
Ay, mahal ang kilo ng ganayan sa palengke.
Aba, oo. Mahal ang kilo.
At bakit? Malasa.
Aba, yan ay parang first class na isda. Parang yan ay yung...
Wow.
Oh, tignan mo naman kalaki, oh.
Wow.
Yan po, ang laki ng mga sugpo.
Laki.
Oh. Oh. Ilan pala yung huling sugpo?
Abay, oo nga, ilatag mo nga diyan.
Ha?
Sakto.
Bakit?
Yung tabla.
May tabla <laughs> pating napulot, oo.
Ah, nakapulot ka.
Yan, yan lahat ang sugpo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ang sugpo.
Abay, galing.
Tapos ay ito ang mga isda.
Dapa, oo.
May hipon pa. Tapos ay may sigay pang huli kayo.
Oo.
Po ang huli nila.
Tapos po ay 7 sugpo na malalaki. Tapos po may isda pa dito. Ah, may kasag, may hipong pasayan, at may mga huli po silang sigay.
Ano mo na yan eh. Kaya dito sa atin madaming sugpong ganyan ay nasimilya.
Dito po ay talagang maraming sugpong similya sa aming ilog.
Yun lang, hindi na.
Yan ay wild. Yan, diyan nahuli hindi.
Kaya ang Kuya Emil ay masipag magpapasok ng tubig sa gabi. Ay nang pumasok yung mga similya.
Ay, yung similya, yung maliliit, yung manggatingting.
Ah, napasok yan.
Oh, yung hindi, yung maliliit.
Oo. Yung maliliit.
Oo, nao nga, ibig sabihin napasok.
Oh, yung mga ganito kalalaki ah.
Tapos diyan nalalaki sa fish
Ang hibla lang na
Oo.
pond.
may mga ganun kahaba.
Tapos yung mga hindi pumasok, ay diyan nalalaki sa hip, sa ilog.
Oo.
Tapos kapag ka ganitong maulan o kaya ano, ay pag sinuwerte kaya yan ang huli.
Oo.
Aba, pag ibebenta mo white ay baka kung gaano na iyan, pag ibebenta mo.
May kasag pa diyan eh. Aba, oo, sa palengke. Ba?
Mahal ang kilo ng sugpo. Lulutuin na po natin itong mga malalaking sugpo na huli ni na Bossing at saka ni White. Oh, Nini, lapitin Nini.
Oh, lalaki!
<laughs>
<laughs> Po ay 7. Ay, natatakpan yung malaki inik. Yan, yung pinakamalaki.
<laughs> Laki.
Yan. Yan po ay 7 na sugpo.
Lulutuin na natin at tamang-tama bukas ay nandito ang Team Hitik dahil anniversary, kumbaga may celebration ng anniversary ni nanay at ni tatay.
Oo. Pero as of recording time ay kahapon yung kanilang recording.
Oo.
Pero ang ating kainan ay bukas.
Ay dahil bukas ay walang pasok.
Linggo.
Ay lulutuin na natin at para bukas.
Ayan po. Papapulahin na ni Ate Nels nang hindi mahampok, no? Wala eh.
Yung maliit ay nasa hipon ay huwag dati hindi mo niluto. Baka si Wait ay walang kumain.
At
Dapat ay tinignan mo muna yun ah. Ano?
Saan baga?
aling maliit?
Ba, no, angatin mo lang yung...
Yung kulay itim na iyon.
Maliit na hipon. Ha? Bossing yung maliit na hipon.
Oo, sabi ko mamimiwas mamaya.
Saan? Ayan po. At ito na yung sugpo. Ito na po. Ito pong huli nilang isda ay ibang luto naman po ang gagawin dito ni Bossing. Gagataan daw niya ito. At bayo na po si Bossing, nagtatapas na po ng niyog na panggata. Ba na kaya may tubo. Dito naman po ay may kayuran. Kayo din na lang po. Nagkakayod na po si Bossing nung panggata po niya dun sa isda.
Babaguungin natin na yun.
Alin?
Yun.
Yung isda?
Dapat init sa init.
Ano po yung isda? Ito po ay ginanga ko na. Tapos po ay ngayon ay hinihimay po ni Bossing. Tinatanggal na po yung tinik. Wow, may itlog. Tapos gagataan po yan ng liputok. Parang style daw ni Bossing dito ay binagoongan.
Bagoong.
Parang gagawing bagoong. Parang ang pagkakagata niya ay manti-mantikahan eh, iga.
At sabi, ito po ay parang nagkaamoy at natagalan sa tubig. Ay ito po ay parang style bagoong ang ating gagawin.
Gawa ng kagabi pa yan hulihan eh, parang nahampok na yung isda.
Nahampok.
Pero ngayon ay hindi nahampok ay sarap na yun.
Ito po ay masarap.
Ay, sariwa.
Parang isa po naman ay kaya lulutuin ko ng lahat ng kwan.
Yung isa lang naman ang nahampokhan eh, yung iba hindi.
Oo.
Ay paparehas na po ang luto gagawin ni Bossing.
Pero mong bukod-bukod din pa.
At ito po, nakasaklang na yung isda na hinimay ni Bossing. Tapos po ay nilagyan na ng liputok o kakanggata. At kumpleto rekado na po iyan. At ito po ay paiigahan hanggang sa magmanti-mantika.
A few minutes later.
Ayan guys, at ito na po, luto na ang ating binagoongan.
Patay mo na.
Ang bango ng amoy, Bossing. Amoy ng bagoong. Bango. Luto.
Patay mo na. Patay mo.
Patay na po ang ating apoy. At ito na po ang ating binagoongan. Nakalagay na po sa isang ano. Ito po ay masarap ng sausawan ng nilagang talong, nilagang okra, mga binanliang gulay po. Talbos ng kamoting bagin, kung ano pa mang gulay. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!